Sa balita naman sa Metro Manila, inirerespeto ng Philippine National Police ang hatol ng korte laban sa apat na pulis na sangkot sa pagkamatay ng mag-ama sa Caloocan noong kasagsagan ng war on drugs. 6 na taong pagkakakulong at multa na tig 100,000 piso ang pinataw ng korte sa mga sospek na sina Police Master Sergeant Virgilio Cervantes, Police Corporals Arnel de Guzman, Johnston Alacre at Artemio Saguros. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, haharapin ng mga nasabing pulis ang parusang binigay ng korte. Kaugnay yan ng kasong homicide na isinampa ng pamilya ng mag-amang biktima na sina Luis at Gabriel Bonifacio. Kahit papaano, hustisya yan para sa asawa ng mag-amang biktima. Pero ayon sa kanilang abogado, nakukulangan sila sa ipinataw na multa sa mga akusadong pulis. Arestado naman ang dalawang lalaki na sangkot sa kidnap for ransom ng isang Chinese teenager sa Taguig. Kinilala ang mga suspect na sina Erwin Angeles at Richard Mendoza. Ayon sa Southern Police District, nakipagkita ang 19 anyos na biktima sa isang babae na nakilala lang niya online. Dinala umano ng babae ang biktima sa isang bahay sa barangay Santa Ana kung saan binugbog daw ng 5 lalaki ang Chinese. Humingi pa raw ng 5 milyong pisong ransom ang mga suspect mula sa taytay o sa tatay ng biktima. Matapos bayaran ng ransom ay pinakawalan naman ang biktima na agad nagsumbong sa mga pulis. Patuloy naman ang pagtugis sa iba pang suspect. Sa Taguig pa rin, sapul sa video ang panghahablot ng snatcher sa bag ng isang babae. Naglalakad lang ang babae sa may bahagi ng palengke sa South Signal nang lapitan ng isang lalaki. Bigla nitong hinablot ang bag ng biktima sabay karipas palayo. Sunod sumakay ng motorsiklo ang kawatan at tuluyang nakatakas. Aabot sa 50,000 pesos ang natangay mula sa biktima. Tinutugis naman na ng Taguig Police ang nasabing salarin.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.